Ko lang may lalaki matangkad. Matangkad na lalaki na talagang nagnakaw siya guys sa harapan ng ano guys. Talagang kumuha lang sila ng mga items. Ano ba yung isang Pilipina? Hello guys, good morning. Maayong buntag.
My wife,
I just done giving him a haircut.
she upaw me.
Yeah. So,
She charged the discount right here. She don't have to cut that part, so she give me discount.
Yeah, I give him discount. Atin po mga guys, today is Sunday and pagkagising.
Saturday.
Oh yeah, today is Saturday. <laughs> So pagkagising natin po, matagal <laughs> natulog ako guys hanggang 10 o'clock. Kagising-gising ko lang po. Tapos pagising ko, binigyan ko siya ng haircut po, Ginoo ko. Nakapaghilamos na tayo guys, ay na talagang medyo mainit-init na ang panahon ngayon, no? Lumabas na talaga ang araw ngayon guys, kaya ano na talaga, mag-ready na talaga ako, lalo na ako, no? Yung mga ano ko, yung mga itim-itim at itim-itim ko sa aking skin, sa aking ano mukha, kailangan na nating overprotektahan natin dahil napansin ko po ay siya ay nag-better na, lalo na gumagamit ako ng ano, may ginagamit ako kahit ano-ano lang ginagamit ko guys sa mukha na pang ano nga, pang palighten ng aking mga dark spot. So ito, nag ano ako po, nagtutos ako ng bagel. Naubusan na pala ako ng butter. So yung ginagamit natin po is olive oil. So olive oil ang ginagamit natin sa ating pagtutos. Inano ko lang. <clears throat> Kasi sayang naman yung mga bread. Yan oh. Yung mga bread na mga bigay po. Mga bigay itong bread na to, sayang kasi. Itos natin, sana, mostly kung magtutos ako po ng ganito, ilalagay ko dito sa iron pan. Mostly nilagyan ko siya ng ano, butter. Inaubusan na pala ako ng butter, siguro ginagamit na ng anak ko. Ginagamit ng anak ko yung mga butter kaya tayo naubusan. Saturday na naman, ang dali ng araw guys, promise. Ang dali-dali ng araw. Itong ano, itong pantalon, itong jogging pants na sinuot ko guys, ito, bigay ito ng mga donation ito. Ito din donation. Lahat ng mga damit ko guys na sinusuot ko mostly, mga bigay guys. Kasi sayang naman kasi kung, at ito sana kasi mataas, bigay ko yun kay, ano, kay Kyle. Dalawa siya, hindi naman niya sinusuot. So ngayon, sabi ko ako na lang ang magsuot. Samantalang ano pa, medyo malamig-lamig pa. So sinusuot ko na. Kasi yung anak ko, hindi niya gusto na, hindi siya gusto na kung ako ay bibili ng damit niya. Noon okay pa nung maliit pa siya. Pero ngayon, bibili na siya ng sarili niyang damit. Ayaw na niya ako, ayaw na niya yung nanay niya ang bibili ng damit niya. Marunong na din. Malaki na kasi, ulitawo na. Sa Tagalog pa yun, binata na. So mainit-init na ngayon guys. Kumusta ang mga guys? Pag nako, hinihitsi na yung ang ano, asawa ko guys. So kaninang maaga, nagising ako ng maaga, nanood ba ako ng ano, Beans TV, yung mga angels na save nila po sa yung mga bata po or yung mga tao na save nila ng may medyo challenge yung mga ano nila, may mga mental challenge nila. Yung may mga mental challenge ng mga tao na nandoon po sa lansangan ay sinisave nila. Yan ang mga paborito ko yung guys na titingnan, panoorin yung Beans TV. So panoorin ninyo guys kasi sila Iwan ko ba kasi na-demonetize daw yung channel niya. Iwan ko lang kung anong mga community guidance na hindi sila na ipapalo. Kawawa din kasi yung income ng kanilang channel po or kanilang page ay tumutulong sila pangbili ng gamit doon, pangbili ng gamot doon sa mga angels na sinisave nila galing sa kinukuha nila galing sa lansangan. Ayun. So kawawa din yung page nila. Sana naman ang page nila po is mabalik ang pagka-monetize, mabalik siya. Kasi parang ano ba, parang makatulong din yan sa mga ano, sa mga tao na tinutulungan nila, guys. Ayan. Okay na siya. Yung pagtutos ng bread, guys, lagyan mo lang ito siya guys ng ano, ng cream cheese. Lagyan mo lang ito ng cream cheese. Yan, pangbati na yan, kumbati na yan sa ano, guys. Pangkumbati na ito sa ating breakfast. Meron akong ano dito, meron akong fruit salad na sayang lamang dahil ay nalimutan natin ito, guys, sayang. Tapon na natin to, guys. Sira na talaga, guys, sayang. Sayang lang, no, ang dami-dami. Nalimutan ko kasi, mawala kasi ako dito sa bahay, tapos pag hindi ko makikita yung refrigerator, kung talagang hindi ko sisilipin yung refrigerator, laging may mga pagkain dyan, guys, na hindi ko masilip, talagang of course 1 week or malampasan niya ng sa 1 week, of course masisira na. Kaya ito ang nangyari sa ano, <laughs> kaya ito ang nangyari sa aking ano fruit salad, nasisira talaga, sayang lang. Tapon na natin. Tapon na natin yan. So ngayon is magbe-breakfast tayo, guys. Ito po ay lagyan natin ng cream cheese. Meron tayong cream cheese dito, meron akong cream cheese dito. So, lagyan natin siya ng cream cheese. Ito plain lang po siya, oh. Plain lang po siya. Dito tayo. Lagay tayo ng plain na cream cheese. Si Mr. po ay hindi pwedeng cream cheese dahil si Mr. ay lactose intolerant. So, hindi siya pwede sa ano, cream cheese. Yung may mga milk or mga cheese, hindi siya pwede diyan. Yung mga dairy kasi lilipad-lipad yung tiyan, guys. Talagang lilipad-lipad siya. Hindi. Yung mga taong na lactose intolerance, hindi sila pwede sa mga milk. So, pwede sila sa milk pero may mga milk free of lactose. Parang ganun. So, ito, lagyan natin ng mga, kasi ayoko masayang yung cream cheese. Lagay natin dito, guys. Si Kyle naman, kakain naman nito eh. Si Kyle. Tapos ito, matamis ito. So, yung ano, lagyan natin na may matamis din. Kasi gusto ko may matamis-tamis. Ayan.
Wala si Kyle for today's video kasi si Kyle po ay nagtatrabaho ngayon. <laughs> Nagtatrabaho po ngayon si Kyle. Today is Saturday. Weekend lang siya, guys. Dito guys, ang mga ano, yung sinasabi ko, ang mga tao dito po, mostly, nagwo-working student sila dahil nag-aaral sila ng college at saka nagtatrabaho sila tuwing available sila kasi naman dito, kung sakali may 4 hours ka na available for a day. So, pwede kayong magka-college, pwede kayong magtatrabaho, pwedeng mag-on call, pwedeng mag part-time, pwedeng mag full-time. Sa ano kasi, sa Pilipinas kasi, parang full-time lang siguro ang nandyan sa Pilipinas, hindi ko lang alam ha. Siguro, hindi ko naalala na may part-time or on-call sa Pilipinas na ano, na trabahador. Ang alam ko lang full-time. Dito merong on-call. Tatawagin ka nila guys kung sakali. <clears throat> Kung sakali kulang sila ng worker. Kung sakali kulang sila ng worker. Tapos tatawagan ka nila. Hindi mo alam kung kulang sila ng trabahador at time kasi merong may mag-call off. Yung may mag-call off guys, kailangan nilang i-replace. So tawagan ka nila, pag tawagan ka nila, available ka yan, papasok ka katulad ko. Pag may mag-call off sa akin, magtawag talaga ako guys, katulad ng kahapon. Kulang sila, kulang na nga ako ng trabahador. Tapos pagtingin ko may nag-call off, ang daming pasyente nila guys. So ngayon, tumatawag ako ng isang trabahador, mabuti ka mo available sila, so, available siya, ayun pumapasok. So ngayon pa lang yun, ang mga may mga emergency, diyan ako nagpapadouble guys. Or diyan ako nagpapadouble, magpa-double shift ako kung talagang needs kasi ano din, impact din yan sa kumpanya, yung pera na magbayad tayo ng double. Single muna bago double. Iyan po guys. So, nagpapasalamat din ako sa isang tao na pumasok kahapon dahil ay nakatulong talaga sa aking floor. At saka yung RNA ko po, umanang kauwi, umuwi siya kasi may situation siya. So, ayun, tumutulong na rin din ako sa dining room. So, ayan lang guys. Yan lang ang mga ano dito. <clears throat> Ang ano guys, ang kagandahan dito po is merong situation na ganyan, mga part-time. Part-time is kumukuha ka lang po ng dalawa o isang araw sa isang linggo or dalawang araw sa isang linggo based on your availability. Yon ang part-time. Pero yung on-call, wala kang schedule. Tatawagan ka nila kung kulang sila. Ganon. Ganon yun. So, <clears throat> maganda ang sistema dito guys. Makapagtrabaho ka talaga. Makapagtrabaho ka talaga. Pag gustuhin mong magtrabaho, makapagtrabaho ka talaga habang ikaw ay nag-aaral. Yan. Ayan, magkape na po tayo. <clears throat> Magkape tayo sa ating kasi alas 10 pa. Alas 10 pa ngayon, tapos magkape tayo. Yun lang talaga guys ang sistema na hindi ko alam kung mayroon bang on-call, part-time, or ano ang mga ano dyan sa Pilipinas. Kasi, ay, welcome March na pala tayo, no? Welcome March. March ang ano natin, March ang lucky ako sa month of March. Bakit? Dahil sa month of March po ay ako ay yung month na month na yan is nakapunta ako ng Amerika guys. <laughs> March ako dumating dito.
That was 20, my goodness. Oh my God, that was 26 years ago. 26 years ago, guys, nakarating ako ng Amerika. Half of my life, Phil-Am na talaga ako, guys. Filipino-American. Filipino ang 26 years ko. 26 nang nandito ako sa American life ko. So, Phil-Am talaga ako. Ako ay, ano na, ako ay talagang origin na Phil-Am ako. <laughs> Official Phil-Am. Official Phil-Am na tayo, guys. Yan. Sa unang mga panahon, kararating-rating ko lang, guys, ang Amerika hindi ganito. Mas maganda ang ekonomiya nila noon. At saka ano, noon kahit pa man sabihin mo, ang income ko noon, nag-uumpisa ako, guys, dito nagtatrabaho nung long long time ago, karating-rating ko lang dito, guys. Ang income ko, guys, that was, I'm just gonna say 26 years ago, ang income ko is nag-uumpisa ako $875 an hour. $875 an hour per hour, guys. 'Yun ang pag nag-ano ka, guys, nagtatrabaho ako ng sa kumpanya. Ganon, $875 on hour. That was like 1999. Grabe, no? Pero nakasurvive, guys, kasi noon marami pang mga mura, mura pa yung mga bilihin. Meron noon, meron pang 99 cents na kung yung mga vegetables, mga kailangan ng gamit ng bahay mo. Maganda ang ano talaga, guys, yung store na 99. Pero sad na lang to, no, ang 99 cents dito sa Amerika po ay nagbankrupt. Nagbabankrupt, guys, dahil sa karamihan, mostly, guys, talaga, no, talagang maraming magnanakaw harap-harapan, guys, eyes to eyes. Talagang ang magnanakaw dito hindi natatakot sa may-ari or hindi natatakot sa mga <clears throat> tindera, hindi sila natatakot. Ako believe ako ha one time kasi yung mga tao dito, guys, sabihin pa niyo, huwag kang mag-i-involve sa mga ganyan, huwag kang mag-i-involve sa mga gulo, ganon. Pero merong one time na nagpunta kami sa 99 cent store. Nagpunta kami sa 99 cent store, kami dalawa ni Mister. Kasi mahilig kami sa 99, katulad ng bumili kami ng mga gamit ng bahay or mga vegetables or mga kahit anong mga konti-konti, hindi naman para pang major na mga ano, yung mga gagamitin mo lang ng mga minor dito sa bahay. One time may ano may sabihin ko lang may lalaki, matangkad, matangkad na lalaki na talagang nagnakaw siya, guys, sa harapan ng ano, guys, talagang kumuha lang sila ng mga items, guys, tapos lalabas na yan sila, dala bit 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 nila na hindi sila dadaan ng cashier. Alam mo ba yung isang Pilipina? Lumabas talaga siya, guys, sa tindahan. Sinusundan niya yung ano, sinusundan niya yung nagnakaw, tapos sinigawan niya, "Magbayad, magbayad ka." Sabi niya, "You have to pay that, you know? It's not like that, you know, you really have to pay that." Can you guys imagine? Pilipino, Pilipino lang, guys. Pilipino lang ang nagsasabi sa sinabihan yung lalaki na sabi niya, "Kami magbabayad kami, ikaw." Pero ini-English niya ha, ini-English niya. Sabi niya, "Kami nagbabayad kami. Ikaw lumalabas ka lang na ano, kailangan mo yung bayaran, kailangan mo yung bayaran." Talagang sinabihan siya, guys, ng talaga ano lang yan, patuloy pa rin yung lalaki palakad-lakad. Patuloy pa rin siyang umalis at lumakad palayo, ganun. Kung minsan, guys, cart, magdala pa yan ng carts, guys, sila. May malalaking cart, punuin niya nila, guys, tapos idiretso nila sa trunk ng sakyan na nakakahiya. Eh, nakakahiya, guys, promise, nakakahiya yung ano, pero kung minsan makikita ko no may magnakaw no, tapos paalis sila sa door na hindi magbabayad. Talagang titingnan ko, guys, yung mga mata ko, guys, talagang malaki na yung mga mata, guys, mga malaki na yung mga mata ko. Talagang lalong lumaki yung mga mata ko, talagang Talagang ano, talagang tititigan ko talaga yung mga taong ganun guys, nakakahiya. Eh, kaya nagko-close ang ano guys, kaya nagko-close ang dollar nine, yung ano 99. Yun sana, mumurahin sana yung mga babilihin noon doon kami bumili. Ngayon wala na. Wala na. Yun <clears throat> lang guys po sa ating video for today, Saturday. Thank you guys for watching. Thank you very much sa pagsusunod ng aking mga video, mga napag-aralan ninyo po kung ano ang mga binabatbat ako sa inyo. Salamat, salamat sa inyong pagpanood sa aking mga video. Thank you for guys for watching. Bye-bye.